Bakit sumasayaw ka dun kanina?
Ito lang yung naisip kong paraan para makatulong sa asawa ko.
Ay, ilan anak niyo, te?
Bata, 10.
10. Saan ka nakatira?
Ano pa ako? San Jose del Monte.
San Jose del Monte, Bulacan?
Dayo-dayo lang ako sa mga palengke.
Ay.
<laughs>
Pero ate, ang galing mo sumayaw kanina, ah.
Ay, salamat. Natutuwa naman yung marami.
Opo, napadaan ako.
Kaya ano.
Hindi ko expect na makikita kita dito na sumasayaw.
<laughs>
Pero,
Eh, kasi naisip ko lang to nung March kasi, nung December ganito ginawa ko, hindi ako kumakanta, sumayaw ako sa mga pag namamasko ako. May nagbibigay-bigay, sabi ko, wala nang Pasko, paano kaya uli ako makakahanap ng pantulong sa bahay, yung mga panggastos.
oo. Oo.
Sabi ko, ba't di ako magdala kaya ng speaker sa palengke? Sasayaw ako, sasayawan ko yung mga nagtitinda, may konting entertain para lang
Oo. Eh, yung mga anak mo, te, sino naiwan doon?
yung panganay ko.
Kamusta naman ang buhay, te?
Ayun nga, yung ganito, talagang sinadya ko na talagang gawin to para lang may mapagkunan ako sa araw-araw kaysa lang sa mangutang ng mangutang, wala na maasahang pambabayad.
Oo. Kaya ano maipapayo mo sa mga kapwa mo, nanay?
Sa mga kagaya kong nanay, kung mayroon lang kayong ilalabas na kakayahan ninyo, huwag niyo ito ikahiya. Kasi marami ang nagsabi, napakarangal daw ng ginagawa ko.
Ay, naiyak si ate.
Kaya ako naawa rin naman ako sa sarili ko. Kasi hindi ko na rin mapagamot yung paa ko. Kahit masakit, tinitiis ko. Para lang mayroong konting barya na maiuwi ko sa amin.
Ah.
Mababaw lang kasi luha ko, ma'am. Pero talagang sa dami ng obligasyon ko, parang ako yung talagang nakaatang lahat sa balikat ko.
Ate, okay lang yan, te.
Kasi yung asawa ko, nakikita kong hindi naman niya kaya talaga. Kasi nag-anak kami ng ganong karami.
Ilang taon ka na, te?
Pero 52 po ako.
Ah.
Mag-53 na.
Oo, te.
Eh, yung asawa ko 54. Nangongonstruction siya.
Oo.
600 isang araw. Tas balian niya pa tuwing Miyerkules. Yung kantin niya pa, bawasan pa ng SS Pag-ibig. Wala nang matira talaga. Kaya ako na ganitong ginawa ko.
Oh, pero te.
Alam mo ba yung pagsasayaw ko, yung nagba-vlog sa akin, sabi ng iba, "Nay, sikat ka na. Naka 3 million ano ka na." Hindi naman nila ako naalala.
Ah, talaga, te?
Ginawa nila ako content sa vlog nila, pero hindi nila ako naalala.
Ah.
Mahilig talaga ako sumayaw.
Oo.
Kasi pero 'di ba noong 1986 na ano yung mga Japan-Japan, ano mag-Japan sana ako kaso nga lang nalumpo ako eh.
Oo. Ah.
Bata pa ako, nalumpo na ako. Kaya salamat sa Diyos at ako'y nakalakad.
Yes. Tingnan mo ngayon, sumasayaw ka.
<laughs> Sabi ko, hindi ko napakinabangan ng bata ako, pakinabangan ko ngayon may edad na ako.
Oo. Yes.
Bakit ako mahihiya? Hindi naman ako nagnanakaw.
Ito, te, para sa'yo to, te, ha?
Sa simple na pagtulong ang lahat ay
Ay, may gatas.
Yes.
sasaya, lalo kung may isang Mhelon's World na sa atin nandyan na.
Pero ako naglalakad sa school.
Yan, oo.
Kapalit ng mga pagod at kanyang pagbibigay, ngiti sa puso, ayos na ganyan ang tunay na Pinay. Mhelon's World.